November 12, 2025, isang 45 anyos na babae ang nasawi matapos mahagip ng isang sasakyan sa access road sa Purok Mangga, Barangay Loakan Proper, Baguio City. 2 linggo na ang nakakaraan, hindi pa rin ito maalis sa isipan ng residente na si Tatay Jerry. Kaya naman lagi itong nag-iingat at nagmamatyag tuwing naglalakad ito sa gilid ng kalsada.
Nag-overtake daw yung kwan eh, yung sasakyan, may babae na nasa kwan, doon natamaan yung babae. Nakakalagad mga 60 meters pa nga eh, yung bago, paska umaga, tanghali, hapon, ayan, marami na aksidente.
Kadalasan mga ano, motor or
Motor o mga four-wheeler, ayan.
Ang access road ay isa sa mga pangunahing daanan ng mga residente sa Purok Ungasan at mahalaga ito lalo na tuwing mayroong emergency kung sakaling isasara sa trapiko ang Loakan Airport. Kaya naman nananawagan sila sa barangay na aksyonan ito. Ang kalsada ay mayroong haba na higit 1.5 kilometro pero wala ito ni isang speed humps.
Ang sabi nila noon kasi, bawal daw dyan na maglagay ng mga humps. Kasi parang ano ng city yata yan noon, sabi nila. Eh ngayon, nagkonsulta kami sa CAAP na sila pala ang nag-ano ng may ano ng daan dyan. So, ngayon, in-approve ng CAAP kasi may consultation dito sa barangay eh. Nandito lahat yung mga CAAP, DPWH, CEO, mga iba't ibang ano dito sa kwan, ahensya, kay Mayor.
Pero dahil sa mga aksidenteng naitatala, humiling muli ang barangay sa DPWH na hanggat maaari ay malagyan ng mga speed humps ang lugar. At ngayong linggo, sinimulan na ang paggawa sa apat na humps sa lugar na pinangunahan ng City Engineering Office.
Ang barangay kasi na alarma na kami dahil sa mga aksidente dyan sa access road. Kawawa naman sila kung hindi kami gagawa ng ang council nag-request ng kwan sa DPWH yung rumble strips. Ngayon nakalagay na yung rumble strip. Ngayon nag-request din kami sa CEO ng speed humps. So ngayon ginagawa na naman ulit ngayon. Ongoing ang ano ng speed limit ay speed humps pala, makakatulong sa bilis ng mga sasakyan. Kailangan nilang magkwan, mag minor.
Oo, laking tulong yan ha. Talagang kuwan yan.
Para yung mga sasakyan maglaylo na.
Isang paraan lamang daw ito ng barangay para maiwasan ang mga aksidente sa lugar. Paraan din ito para sumunod ang mga motorista sa tamang speed limit sa kalsada. Pero ang ilang residente hindi kontento rito at hiniling na dagdagan ang inilalagay na speed humps sa nasabing kalsada. Kakausapin naman ng barangay ang City Engineering Office ukol dito. Sa ngayon, umabot na sa 804 na kaso ng vehicular traffic incident ang naitala ng Baguio City Police Office sa lungsod mula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Mula sa bilang na ito, 12 dito ang nagresulta sa homicide. Vanessa Bugtong, RNG News.